Jin Bulag, Bikers World 101. At nakita niyo yung video ko dun sa Error 42 ng Nmax. Ginawa ko ngayon after a few months, meron naman problema. Error 46 naman ang ating i-address. On natin ang susian. Pag in-start, oh, nawala. Ulitin natin. Inaamoy kasi akong nasusunog a few days ago. So, hindi siya lumalabas ngayon, pero kahapon, lumabas yung error 46. Hindi lumalabas. So, check natin mamaya kung ano yung sira. Baka maaari nasunog. Ito lang naman ang kinabit ko for the past few months. Tsaka ito. Kaso, nirekta ko sa battery ito eh. Kung makikita nyo sa huling video ko, malaman natin. Tsaka nga pala, maglalagay ako ng XADO Engine Revitalizant. <laughs> Ito pala. Sa aking kotse para sa added protection, no? Let's go. Extra lang naman to. So, ang ginagawa ni XADO, yung nanoparticles niya, kung merong mga wear and tear sa makina, ay siya nagpupuno. So, tatlong session to every 250 kilometers. Warm up the engine, patayin mo, then add. You need to fire the engine again for 3 to 5 minutes. And then you're good. Kailangan mo siya itakbo ng 250 kilometers again and then isa pa. Kasi tatlong beses to. Ito na yung pangalawa ko. So meron pa akong isa. So let's go. Sige boss, yan ba yung ano delivery? Ah, magkano ano ko dyan? Atraso ko, sir? Sandali boss ha. Start the engine.
So, nabuksan ko na nga, no? Chinek ko yung mga in-install ko. Itong lighter socket, yung mga <clears throat> relays. Wala namang sunog. Nawala nga talaga yung ano, yung error 42. Kahit dito walang sunog. Kinapa ko na lahat. Wala na rin nag-aamoy sunog. Nag-aamoy sunog kahapon eh. So, pupunta tayo sa body. Check ko yung battery, linya. Malaman natin, ha? Medyo weird eh. Eh, hindi natin pwedeng ipasawalang bahala yun dahil electrical yun. Diba? Mahirap na. Alright? So, 12.81 ang reading. Ayan. Patay pa makina. No? Start ko, on ko. Oh, 260, 12.57, 58. Hindi naman ma-fluctuate. Ayan, in-on ko. 13.97, 14, rev. Ano ang problema? Tapos, hintayin natin. Wala nang error 46 na lumalabas. So, medyo weird. Kalasin ko to, silipin ko tong isang side na to. Makita natin kasi dito lang naman may linya galing eh. Papunta sa battery, itong in-install ko na to. Baka yung sa kabila ang nasunog. Kasi wala na rin amoy sunog eh. Kaya nawiwirduhan ako eh. Ayan oh, walang sunog na wire sa loob. Kahit na ano. As in wala. So, testing ko muna tumakbo. Ikot ko lang ng isang ikot. Malaman natin. Alright? So, sinilip ko na lahat. Wala siyang sunog o somewhere na may tama. Kahit yung in-install ko, pinuksan ko na rin yung gilid. Wala talaga. So, yung naamoy ko na sunog, wala na rin. So, maaaring ang problema ay nagkakaroon na ng problema itong rectifier. Itong nasa ilalim na to. Ito mismo. Yung rectifier na yan. Yan. Yung parang merong <clears throat> heatsink. Actually, heatsink talaga, hindi parang. So, kinalas ko na lahat eh. Wala talaga. Inisa-isa ko na. Nawala na rin yung amoy. Inikot ko yung motor kanina. Nawala na yung amoy nung sunog.
<clears throat> So baka ito na ang problema. Nagkakaroon siya ng malfunction. Dahil sinilip ko na lahat, wala talaga, malinis. Sinilip ko na rin yung battery area, nakita niyo nga kanina. Wala rin sunog dito. Charger, wala. Lahat wala. Dinouble check ko mga grounds. Wala rin yung issue. Mabalik ko lang, linisan ko lang ng konti at malaman sa mga susunod na araw. So wala ako nakita. Ano? Binalik ko na. Binalik ko na. Tingnan natin kung may lalabas na sintomas ulit in a few days. So handang-handa naman akong gawin. Ilang beses binukas sarado eh. Hindi talaga lumalabas. Wala. Start, inikot ko na. Binuksan ko na lahat ng ilaw. Ilaw, TDD, TDD, TDD. Sabay-sabay ko na. Wala talaga. Chinek ko na battery as you can see earlier. So, maaaring yung rectifier ng sira nito. Ay wala pa akong pyesa, hindi pa ako nakakabili. Maaaring yung rectifier ang problema. Nagkakaroon na siya ng signage na masisira na siya in the future. So let's see, tingnan natin kung ano yung mangyayari, no? Like, follow, and share, no? Dito sa aking Facebook page at YouTube channel. Maraming maraming salamat. Jin Bulag ng Bikers World 101. Bang, bang, bang. I'm out.